Morning. So, duty na naman tayo mga buddy. So, maglinis tayo ng ating mga magasin. Kailangan mga buddy, makintab to. Yung, yung cap natin ba. Lagyan natin ng metal polish mga buddy. Ito ang gamit. Sir, morning sir. Pagkatapos ilagay mga idol, ganyan. Uh, trapuhin natin yung trapo. So, kintab na mga idol, oh. Buddy. Okay. So, God bless mga buddy. What's up?